Yeah, hello na mga idol, ito. Bumili na ako dito mga idol. Tindahan nila. Bumili na ako ng Coke. Coke tayo kay ano, mainit ang panahon.
Ah.
Anong manguya? Cherry. Magkano yan?
Are?
Ah.
Two.
Ito yan.
Lan.
Isa lang.
Arin dalawa.
Ayan, dalawa na. Isa lang sana eh.
16. Hi.
<laughs> Ayan, nag-hi siya oh. Mga idol oh, nag-hi. Bumili ako ng manguya mga idol yan oh. Parisan ko ng Coke para ano, masarap.
Ha.
Masarap. Oh, tinda kayo, tinda. <laughs> Yan. Thank you. Ayan na, nabili ko mga idol. Dito. Tindahan dito. Dalawang tindahan. Yan. Lakad na ako, lakad. Bili ako ng chicharon. Ay, parang ano to yung chicharon, yung tawag dito, yung isaw. Isaw na matigas. Crispy. Yan, yan yung nguyain ko. Snack ba, snack. Yan yung snackin ko. Yung mga talong nila mga idol na ano na atay na sa init. Oo. Yan mga idol.
Vlogger.
Yan mga idol. Yun yung nabili ko. May dumaan na motor, sabi vlogger. Alam na, vlogger oh. Vlogger daw ako. Shout out sa inyo. Vlogger hindi sikat. <laughs> Vlogger nga sikat, di sikat. Vlogger nga pero di sikat. Sikat sopoy. Ayan na, dumating na ako idol. Tara lang. Dito na ako. Okay, tanggalin natin yung shade natin. Para makita tayo sa oras. Gawin natin 3. <laughs> Yan, snack tayo mga idol. Mga tulo yan dyan.
Sometime when you left. Ito. Yan. Yan ang snack natin. Iyan. Nguyain natin yan. Yan, o. Ah, halina na kayo, mga idol. Pagsaluhan natin tong dalawang balot na <laughs> isaw. Isaw yan, oh. Isaw. Tikman natin tong isaw. Isaw. Pangpulutan. Parang hindi crispy kaayo. Murag mga nakasingaw. Yan. Ito. Yan, shout out sa inyo, mga idol. So, dito na lang sa inyo, mga idol. Bye-bye. Shout out sa inyo at magandang magandang hapon. Dito na lang kay oras na para time, para time. God bless.